Iba pong kumilos si Lord. Yung pong mga plano natin ay mas higit yung plano ni Lord para sa atin. Kaya yun, <laughs> thank you Lord. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay ngayon na po tatapusin yung pag-i-install po ng bubong dito po sa aming bahay. At bali, inaantay na lang po namin yung mga gagawa. Maigi po mga kadilag at mukhang maganda ngayon ang panahon. Nasikat na ang araw, hindi katulad po ng mga nakaraang araw ditong tag-ulan. Ibig sabihin ay malapit na talagang mag-August. At ang August po dito sa amin ay medyo tag-init. Kaya yan, July lang po talaga ang may kaunting ulan. Bali, inaabangan na nga lang po yung mga gagawa. Siguro po yung maya-maya naririto na dahil mag-aalas 8 na din po ng umaga. At itutuloy na nga po nila yung hindi pa nila natapos kahapon. So, isa na lang po yung natitira dito sa harapan na bubong. Habang wala pa po sila, ay ako'y mag-breakfast na. Tapos ay maliligo na din maya-maya. Dahil mamaya ako'y mag-isa lang po dito sa bahay. At si mama po'y papunta sa munisipyo. At dito na po yung mga gagawa. Dinideliver na din po yung mga karagdagan. Yan po yung flashing. Tapos po ay may karagdagan pang bubong, mga kadilag. At sila po ay nag-uumpisa na sa pagtutuloy po ng pag-i-install dun sa bubong. Bali, yung pong gilid, ilalagay na din po nila ng flashing, tsaka po yun sa gitna. Naakit na po yung isa. Lalagyan na dun sa kabila.
A few inches later.
Bali, ako lang po ang tao dito ngayon sa bahay. At si mama po ay nakaalis na. At ngayon po ako aakyat sa taas. Dahil ako po ay makikisuyo. Pabibidyohan ko po yung sa taas ng bubong dahil hindi po kita sa labas. Bago po sana nila sarahan ay ako po ay makikisuyo ang makikibidyo. <laughs> Kuya, ayos lang po, makikibidyo ako dun sa taas. <laughs> Para lang po makita ko yung ano ng bubong at hindi po kita. Gagamitin nila lang po tong tripod o kahit di na po. Ay, sige po.
Kasama na yung tripod.
Nagba-vlog ka na rin?
Yes. Ayan po, mga manggagawa po ng Team Legionnaire.
Anong page mo? Anong page mo?
Alin? <laughs>
Tanong ko nga ate, anong page na itong tao to eh?
Walang Magawa TV Vlog. Okay na ate?
Salamat, Kuya. <laughs> Kuya, pwede ka nang mag-vlog. <laughs> Salamat po. Ayan, si Kuya po ang nag-video. Pinakita. Para lang po makita namin kung ano yung itsura sa taas. At siya po ay, kuwan ay lubog, honey. <laughs> Salamat po. At nandito pa rin po ako sa taas. Sarahan na po dito. Wow. So ito po pagkatapos ay bababa na din namin itong mga nagsilbing bubong na itong hagdanan, may butas. Pinifix na po nila yung yero doon po sa kahoy, kinakabit na. So yung pong natitira dito ay okay na, nalagyan na. Yun na lang pong nasa kabilang side ang tatapusin po nila. Ayan. Wow. Maginhawa po kapag nabubunga na pala. Ako po ay bababa na din muna. Yan, at yung pong ilalagay dun sa natitira pong butas sa taas ay piniplaner na po ni Kuya.
Yung sa flashing na lang, kuya, hani.
Saka po yung balik up. Ito po, naging Tahiris.
Tahiris. Yan po mga kadilag at tuloy-tuloy lang po sila kuya sa pag-i-install po nung sa bubungan po namin. At sa ngayon po ang nilalagyan na nila ay yung firewall. Nilalagay na po yung firewall cap. Ayun po ah. Yan po yung sa firewall. Firewall cap. Yan, by di po si Talambo. Kaya po ilang araw nagkalagnat. Ano, magaling ka na. Wow, magaling ka na. Huwag ka nang gala ng gala muna. Stay at home muna at nang tuluyang gumaling. Aba, money ang binili. <laughs> Yan, at si Mama po'y narito na din. At matatapos na po, Mama. <laughs> Yung bubungan, pinifinish na po nila kuya. Nilalagyan na nila ng firewall cap. Yung cover po ng firewall. Ayan po, oh, sa gilid. Kulay red din. Aba, daming ibon. Ano yun? Dami pong ibon, mga kadilag. Pag ganun na iuulan yata.
Kamunti ka pang kapusin yung sais. Kamunti pang kapusin, oh.
Parang tutubi. Ayan, yan po yung sa gilid. Kinakabitan na din po nila nung nasa gitna. Saktong-sakto nga pala yung pagkakaano nila Kuya Una doon eh. Yung pagkakaganon ah.
Meanwhile.
So yan po mga kadilag at ako po ay umakyat na dito sa taas. At yan, nalagay na po yung mga bubong. Wala na pong butas dito. So ang tinatapos na lang po nila ay yung paglalagay po dito ng cover na nilalagay po nila. Ayan. Okay na din po dito. Yan, meron po sila kuya. Sa may side po na ayan. Kaunti na lang po at dali na nila kuya. Dito na lang kuya ang lalagyan ani ng firewall cap sa kabila. Ayan na lang. Nasa ito pong sa gitnahan eh. Siguro po yung mga whole day ay tapos na ito, han eh. <laughs> <laughs> Dito po naman sa labas ay okay na din. Ganito po pala ang itsura. Pagka nabubungan na. Wow. Ganda. Kailangan na pong bubuhayin ulit yung music nila. <laughs> Masabi, pinatay ko na. Ayun. May dalang speaker ba? <laughs> Baka naman mapasayaw kuya sa bubong ay mahulog. <laughs> Nasa na nagkakabit. Yeah. Nandito po yung may hagdanan sa may kalatatay.
Much, much, much later.
Update po mga kadilag at ako po yung umakyat ulit dito sa taas. At yan, mukhang patapos na po. Dahil nilalagyan na po nila dito sa may gitna ng pong cover. Dito na lang po ang wala pa. Yan, at ito po ang kanilang inilalagay. May natitira pa po ditong parang dalawang piraso. Makapal po. Makapal po siya. So, isa rin po sa iimpisin o lilinisin namin dito nila mama. Ay ito pong mga bubong o yero na naririto pa sa taas. Wala na akong nasisipat na butas dito. Ayan po, at naglabas po ulit ako. At mag-aalas 4 na po ng hapon. At mukhang patapos na din po sila. At saka naaamoy ko ay parang naglalagay ng sealant. Dun sa mga binari na siguro pinilalagyan nila. Ayan, okay na po yung firewall cap sa parehas na side. So dito po, meron na sa kabila. Tapos po ay yun din sa kabila, okay na. Ayun. Tatapos na, kuya. <laughs> Kakunti na yun. Kakunti na daw lang po. Nilalagyan na din po dun sa may attic. Dun sa gilid, ayun po yung hawak ni kuya. Yun na yun sa may pinakang gilid.
Dulas niya. Wala nang silan.
Yan, at okay na daw po, sabi ni Kuya.
Ay, pakala naman po na wala lang may tulog.
<laughs> Tapos na, Kuya. Dali na. Wow.
Tatakot na lang saka yung silan.
Okay po. Wow, nakakatuwa naman po. At natapos na. So, bali inabot din po ng 3 days ang pag-i-install po ng bubong dito sa amin. Ako po aakyat sa taas. Nandito na po ulit ako sa taas at yan aking sinisipat ng mabuti. <laughs> Sinisipat. Yan, at tinitingnan ko po kung meron pang butas. O yung pong pinagbarinahan. Pero mukhang wala naman na, kuyahan eh. Mukha nang nilagyan na lahat ng sealant.
Lahat po may silan din. Lahat ng mga binutas.
Yung sa may barena.
Lahat po ng binutas meron yan.
Ah. Ah po.
Tapos may sa harap ko ng kulay black.
Mm. Maayos po ang kanilang pag-i-install ng roof.
Pag hingi ka ng
Ng bubong. Kay sir po. Ay, oh, nagda-drone nga daw po siya. Baka daw po pupunta.
ngayon.
Ah, ngayon po, hapon. Sige po. Hingi po tayo ng kape. <laughs> Thank you po. Bago daw po umalis, ayan, ginawa ng paraan yun sa may sanipa po. At medyo parang gumanon nga siya. Parang na-disalign. Ayun, pero ano na, okay na. Ba, okay na kaagad. <laughs> Pantay na po ulit, mga kadilag. Ayun. Thank you po. Oh. Yan, at mga nakababa na po sila, yung mga nagkabit po ng bubong. Salamat po. Oh.
Hindi natutulog.
<laughs>
Tutulo, hindi, wala ka ng tulo din lang.
Inaabangan lang po, honey, ang ano. Salamat po. Yun, umalis na. Mga taga-Infanta po, tatay. <laughs> Tapos ang kanilang project na isa. Tutuwa po si tatay. So ayan, kami po ay umakyat dito ni Mama. Bibili po si Mama kasunod ko. At wow!
Ah, may sobra pa rin sa kumod na isa.
Oo nga po, sobra daw eh. Hindi naman na rin ibalik yata sa kanila. Bakit kaya nagkasobra ng isahan? Baka ano, pasobra talaga. Baka po pasobra talaga sa sukat.
Sinisipat po ni Mamang maigi. <laughs>
Malay mo may butas.
Oo nga. Pero nilagyan naman po nila ng sealant yung mga binarena. Talagang sinigurado po nilang may sealant lahat. Yun na naman, ayun o, budo. Boon sa gilid. Yun ang binarinahan, pero yun ay may sealant na. Saka malalaman na yan pag umulan. Wow, thank you Lord. At maayos na po ang bubong. Naikabit na. Hindi na po tutulo dito sa taas dahil may bubong na. Ayan, thank you Lord. So ito pong mga yero na pinagtabasan ay hindi na ito magagamit. Kaya ito'y pagbebenta na. Pero yung malalaki na part ito'y baka pwede pa. Tatabi lang. Halimbawa eh, kapag sa likodan o yung pwedeng gawing kung ano, tungko, mga ganayon sa may kalatita. At bali bukas po mga kadilag ay kami mag-iimpis dito. Linisin po itong mga kalat at saka tatanggalin po itong mga yero na nagsilbing bubong noon dito sa may hagdanan. Ayan. Ito po. Marami-rami pang ibababa. Maayos pa rin naman po pala kahit paano itong mga yero natin dati, han eh. Pwede pa itong pakinabangan sa likuran. Mama, ito pong kwan ah. Itong natitirang sobra eh. Aray po itong ilagay doon sa kusina. Ah. Ito. Doon sa may gilid natin. Doon sa may kwan ah. Sa may labahan mo. Aray ang ilagay po doon. Magagamit din. Oo. Kaya nga. So bukas na lang po kami maglinis dito. Parang oras na rin po. Ay didilim na eh. Wala pa po ditong ilaw. At bumaba na po si Mama dahil meron pong nabili. At yan, wow. Hanggang ngayon po pa rin talaga mga kadilag, di pa rin ako makapaniwala. May bubong na po dito sa taas. Talagang kaunti na lang po. <laughs> Finishing na. Wow! Thank you Lord talaga po. Ako po'y sobrang saya. Dahil may bubong na. Hindi na po dito babahain, hindi na mababasa ang mga kahoy, at saka po hindi na papasukin ng tubig. Ngayon po ay dapit hapon na. Magagabi na po. <laughs> At noon na bago pa lang po ito ginagawa ay ini-imagine ko kung ano yung feeling kapag ka may bubong. Tapos ay kung ano yung parang liwanag na papasok dito sa magiging kwarto ko ay ito na po. <laughs> Hindi pa man tapos na tapos ay ako po tuwang-tuwa na. Dahil itong aking magiging kwarto ay maganda po. Nakaka-relax. Maaliwalas ang view. Tapos po ay yun nga, maliwanag. Yan mga kadilag, at ako po ay bumaba muna dahil ako po ay nagpalit ng t-shirt kanina. At ako po ay pinagpawis <laughs> sa sobrang excitement na aking nararamdaman at saka sa sobrang tuwa. Kaya yun, ako po ay sobra talagang nagpapasalamat dahil malaking ginhawa po yung natapos na po yung pagpapabubong. Ako po ay sobrang tuwang-tuwa. Hindi ko po ma-explain yung nararamdaman ko. Pero yun po, ako po ay sobrang nagpapasalamat lalo po kay Lord dahil alam ko pong siya po lahat ito. Siya po lahat yung kumilos para po yun. <laughs> Nakakaiyak lang at parang ano po hanggang ngayon hindi ko pa rin po sukat akalain na makakapagpaayos po ako ng bahay ng aming pong family. <laughs> Ako po ay thankful dahil yun nga, kinaya. At saka ano parang doon ko na-realize na talagang iba, iba pong kumilos si Lord. Yung mga plano natin ay mas higit yung plano ni Lord para sa atin. Kaya yun, <laughs> thank you Lord. Nakakaiyak. So ito po tears of joy. <laughs> Ako po ay naririto din sa may kwarto ni Indong dahil ano, naiya ko kay mama na makita po kung ganito yung maiiyak sa tuwa. <laughs> Kami lang po ni mama magkasama ngayon at baka naman sabihin ni mama, abay napapaano ka na. <laughs> Ayun po, pwera, biro or ano, hindi po ako sa nagdadrama. Kumbaga ito po yung tunay ko nararamdaman. Sobrang tuwa ay nakakaiyak ka. Dahil yun nga, isa sa mga pangarap ko ay unti-unti nang natutupad. <laughs> At ako po ay thankful sa lahat din po ng mga taong tumutulong po sa akin sa pagtupad po ng isa sa pangarap ko para sa aking pamilya. Ako po ay nagpapasalamat din kay Mami M sa tulong po niya dahil malaking kaluwagan po sa akin or kaalwanan o yung malaking tulong po dahil kalahati na lang po yung nabayaran ko po sa pagpapabubong. At yun po ay sobrang pinagpapasalamat ko kay Mami M. Ganon din po sa iba pa po naming sponsor. Yan, thank you so much po kay Tita Ninang, kay Ate Gigi, at sa lahat po ng nagmamahal sa amin, sa aming pong family. Salamat po sa inyo. Thank you so much po sa inyo. Sa lahat din po ng naitulong po ninyo mula umpisa sa pagpapagawa po dito sa aming bahay.
At ganun din po sa amin pong mga viewers, silent viewers, subscriber, na patuloy pong sumusubaybay sa amin pong YouTube channel. Malaking tulong po at bagay po yung panonood nyo po araw-araw. Ganun din po yung inyong pagsuporta sa amin. Sobrang daming bagay po ang ipinagpapasalamat ko. At higit talaga po ay thank you po kay Lord. Dahil yun, kumbaga yung isa nga po sa mga pangarap ko sa buhay ay unti-unti ko na pong nakikitang natutupad. At yan mga kadilag, kahit po hindi pa totally finish o tapos ito pong bahay namin ay yun, grabe na nga po ang nararamdaman ko na saya. At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyo pong panonood. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang aming YouTube channel. Maraming salamat po. Bye-bye!